Kamusta? Sakto may bagong anime tayo. Subscribe po este enjoy po. Nagsimula ang estorya sa isang lalaki na nagngangalang Nick, na nagmula sa isang adventurer group na Countless Battle Arts. Siya din ay may magandang girlfriend at plano niya na gawing rank A ang grupo nila. Pero bigla siyang tinanggal ni Argus na tinuturing niyang ama sa party nila at pagkatapos nito ay bigla naman siyang iniwan at nakipag-break na lang basta-basta ang jowa niya. Lugmok at broken-hearted, binuhos na lamang ni Nick ang oras at pera niya sa isang idol group na Agat. Sa flashback, pinakita na kaya siya tinanggal ni Argus sa party nila ay dahil kinundena niya ang isang member nila na nanguha ng pera para ipang chicks. Hindi yun nagustuhan ni Argus kaya pinaalis siya nito sa grupo nila. At ang dahilan naman kaya fanboy na fanboy siya ng idol group na Agat ay dahil sa ito ang nagsalba sa kanya sa lubos na kalungkutan noong panahon na lugmok na lugmok siya nang bigyan siya nito ng libreng ticket sa concert nila. Ngunit dahil nauubusan na siya ng budget pang tustos ng luho niya, minabuti niya na bumalik na sa pag-a-adventure. Pumunta siya sa guild para maghanap ng party members ngunit nahirapan na siyang makisalamuha gawa ng nangyari sa nakaraan niya. Inabot na si Nick ng gabi kaya naisip ang kumain na lang sa kaharap na bar. Unti-unting napuno ang bar at may mga umupo na din sa table na kinakainan ni Nick. Napansin niya ang isa dito ay may hawak na isang gem na mukhang antique, na tingin niya ay isang mage or assassin, mukhang yayamanin na praning. Ang isa naman ay lasing na lalaking priest, amoy pakboy, at ang huli naman ay isang babae na isang dragon kind, na mukhang bihasa sa labanan pero emo. Nagkatinginan sila ng babaeng dragon at nginitian niya ito, pero poker face lang si Ateng at nagpatuloy na lamang si Nick sa pag-inom. Habang nagmo-moment ang apat na problemado, sabay-sabay nilang naubos ang mga beer nila sabay sigaw na, di na sila magtitiwala sa mga tao, na lubos na kinagulat nilang apat. Sa sumunod na eksena, pinakita ang past ng mage na si Tiana ng House of Elenafeld. Isang makapangyarihang mage ngunit tinraidor ng sarili niyang nobyo at ipinagpalit sa isang babae na siniraan si Tiana, at tinanggal siya sa school dahil sa pinagkalat nito na inaakit at nanunuhol daw siya ng mga professor. Umalis siya at nagsimula muli sa ibang lugar. Sa pagsisimula ni Tiana, ay nahirapan siyang makahanap ng trabaho dahil wala siyang introduction letter at dahil mukha siyang galing sa mayaman na pamilya. Habang naglalakad siya ay may nadikit sa kanyang flyer tungkol sa Terrain Dragon Race ticket. Pumusta siya sa race at nanalo siya. Simula noon ay naging addict na siya sa sugal, at nang naubos na ang pera niya, tulad ni Nick, ay napilitan na siyang mag-adventure at maghanap ng magiging ka-party member pero lahat ng lumalapit sa kanya ay natatakot pag tinitignan niya, at doon na pinakita kung paano siya napunta sa bar.
Sa sumunod na eksena, yung priest naman yung nagkwento ng past niya, nanggaling siya sa isang city na may templo sa ilalim ng Meddler, the God of Revolution, at sikat sa mga gamot nila. Isa siya sa mga priest doon, at ang tawag sa kanya ay Father Zem. Doon ay may batang babae na nagngangalang Miral na laging pumupunta sa kanya para magdala ng mga herbal at binibigyan naman niya ito ng barya kapalit. Isang gabi nagdala ulit ito sa kanya ng herbal at nang akmang bibigyan niya na ito ng barya ay hinawakan siya nito at nagtapat. Kalmado niya lang itong binasted dahil bukod nga sa bata ito ay priest din siya. Nag-walk out si Miral, galit na galit, gustong manakit. Kinabukasan, habang nagbibigay ng gamot sa isang babae ay may mga opisyal na dumating at hinuhuli si Father Zem. Nagulat siya nang makita si Miral at mas kinagulat niya ang akusasyon nito sa kanya na ginalaw niya daw ito at ang mga baryang naibigay niya dito ang plinantang ebidensya, at dahil nga dito ay nakulong si Father Zem. Makalipas ang tatlong buwan ay inexpel na siya sa lugar nila, at ang malungkot pa ay wala man lang kahit isang tao ang naniwala sa kanya. Sa kanyang paglalagalag ay may nakilala siyang isang babae na masakit ang likod na siya namang minasahe niya at nakatulog. Sobrang na-depress si Zem sa mga nangyari sa kanya kaya sinabihan siya ng babae na pumunta siya sa Labyrinth City at doon ay maging adventurer. Doon pwede siyang magsimula ulit. Bilang regalo sa masahe ay binigyan siya nito ng mga gamit na magagamit niya sa pagiging adventurer. Nagpatuloy sila sa pagkukwentuhan tungkol sa mga experience nila sa past, ngunit nang tinanong nila ang babaeng Dragonkind ay bigla itong nagulat at sinabi na may kinuha sa kanyang importanteng bagay at ang kumuha ay mahalagang tao sa kanya. Hanggang sa malasing na ito at kung ano-ano na ang pinagsasasabi. Sa sumunod na eksena ay pinakita si Nick na may binigay sa girlfriend niya at pagkatanggap ng girlfriend niya ay bigla na itong nakipag-break sa kanya, at nakita niya na may kasama itong lalaki na may suot din ng kaparehas ng binigay niya sa kanya na ikinagulat niya. Bigla namang kumalabog at doon ay nagising siya at mas kinagulat niya. Dito ay nakita niyang natutulog din yung tatlo sa kwarto at kinausap ang mga ito. Tinanong kung nasaan sila at biglang sinabi ni Tiana, na nasa kwarto niya sila at isa-isa na silang nagsilabasan. Habang paalis na sila ay na-realize ni Nick at sinabi na di sila pwedeng magstay na lang sa ganon, at since pare-parehas silang walang tiwala sa mga tao, iminungkahi nito na bakit hindi na lang silang apat ang bumuo ng grupo na lubos naman na kinagulat nilang lahat.